Bahay mga idol. Ito po yung magagawa namin. Papayos na po namin ang bubong kasi mga bulok na po mga kahoy. Ito po mga idol, oh. Ito ang bahay namin. Ah.
Linisin mo yan at yan naghahalo.
Oh, sige. Ayan po, ayos na. Ito. Ano. Ngayon, ito po yung mga bulok na kahoy. Ayusin, tatanggal, papalitan ng bakal. Gagawin na. Ayun mo doon. Ayan po mga idol, oh. Ito yung lababo namin. Paayos din to. Ayusin din po namin mga idol. Ito, nakakalan. Ayan. Ang kita, sana wag naman pumulan. Mga bulok na kahoy.
Muna natin ito doon. Dala mo muna. Dala mo muna.
Kuha ka doon, yung may takip. Ayan, ayos na. Ito, ayusin to para dito maghalo. Ayusin namin dito para dito na kami maghalo. Uy, may siyete. Ako, ako na siyete mga idol. three minutes lang ako mga idol. Upload ko lang. Ah, kahit matagay, may panahon. Diretso sa gawa. Ayan ang mga idol. Mga gamit marurumi dahil lang pagpaklas ng mga yero. Hanggang dito na lang po ako mga idol. Maraming maraming po salamat sa inyo mga idol. Huwag kakalimutan mag-subscribe para lagi updated sa mga bago labas sa video. Maraming maraming salamat po.